<clears throat> Abay mga kawok, mga kababayan ko sa Pilipinas, sa Amerika, Canada, Australia, U K, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy at lalo na sa inyo mga O F W na nagpapakabuhay ha, para sa pamilya at bayan. Kamusta po kayo dyan, ha? Solid pa ba ang loob natin sa loob ha, ng <laughs> anong loob? Loob natin sa laban para sa katotohanan? Yan. Ngayon, ha, November twenty, twenty twenty-five, isang araw na hindi natin makakalimutan, ang Iglesia ni Cristo Rally na supposed three days, biglang tinapos after two days lang. At ang sentro ng lahat, ang revelasyon ni Senador Imee Marcos na wala raw sa orihinal usapan ng organizers. Eh ano naman, bakit parang may tinatakpan? Sama-sama nating buksan ang mga mata, mga kawok. Kung bago ka pa sa channel natin, mag-subscribe ka na at i-hit ang bell at para sa solid support, sumali na sa YouTube membership natin. Sama-sama tayong magiging malaya sa kasinang, kasinungalingan. Ha? Hashtag WokwithLan. Mga kababayan, balik tayo sa simula. November sixteen to eighteen, ha? Sana ang I N C Rally for Transparency ha? At and Better Democracy ha? Sa Quirino Grandstand, laksa-laksa. Higit ah, anim na daang libong ah, o mahigit isang milyon na miyembro ng Iglesia ni Cristo at iba pa. Ah, ang yon, ha, peaceful, disiplinado, walang gulo. Ganyan talaga ang I N C. Abay ha, black voting pa more, black praying. Sabi ng I N C spokesperson Edwil Zabala, anti-corruption lang daw, walang politika para sa accountability sa flood control scams, sa budget insertions na one hundred billion pesos daw. <coughs> Tama sila. Dapat transparent ang gobyerno. Di pa mga O F W, kayo na nagpapadala ng dollars, euros, dirham, pera nyo yan na ninanakaw. O, shout out sa mga taga Dubai, Abu Dhabi, mga nurse sa Canada, factory workers sa Japan, seaman sa Italy. Salamat sa suporta. Kayo ang tunay na bayani. Okay, day one, ha, Sunday, Sunday, November sixteen. Walang politika raw, pero may food pa from Senator Imee. <coughs> Nutribun, ha? Abay, thoughtful. Ang I N C, disiplinadong disiplinado. <coughs> Walang basurahan, walang away. Compare mo sa ibang rally na parang fiesta ng gulo.
Okay, ha? Day two, ito na, Monday, November seventeen, biglang lumabas si Senador Imee Marcos sa stage at ipinakilala pa ni Senador Marcoleta na ating bayani din, ha? Sabi ng sources, wala raw sa original na lineup ng organizers. Wow! Unscheduled, uninvited. Pero nakapagsalita. At anong sinabi? Okay, ito na. Mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo, alam ko na matagal na nagda-drugs ang kapatid ko. Labanan natin ang adiksyon. Yan ha! Boom! Lakas ng palakpakan, patalon-talon pa ang mga kapatid. Mga kawok, hindi ito chismis. Ito ay revelasyon mula sa ate mismo ni P B B M. Ha? Si Imee na dating kampanya pa para kay B B M, ngayon nagsasalita na dahil sa pag-ibig sa bayan at pamilya. Yan pong importante doon eh, no? Kaya saludong-saludo po tayo kay Senador Imee Marcos dahil mahal niya ang bayan, mahal niya ang pamilya niya. Okay, bakit niya ginawa ito? Dahil nakita niya ang korupsyon, ang kawalan ng accountability. Sabi niya, hindi na alam ni B B M ang nangyayari. Eh ano naman kung sibling rivalry, ah, mas malaki ang pag-ibig niya sa Pilipinas, mas malaki ang pag-ibig niya sa ating bansang pinakamamahal. Okay. At ang Iglesia ni Cristo, hindi sila nagalit. Sabi pa ni um, <coughs> Zabala, ito raw ay pag-ibig ng nakakatandang kapatid. Respect. Hindi sila nag-walk out. Hindi sila nag-alis ng microphone. Pinakinggan nila dahil ang I N C para sa katotohanan. Ngayon, ang tanong ng bayan, bakit tatlong araw naging dalawang araw na lang? Biglaang ending, Monday night. Okay, ito ang official line ng Iglesia ni Cristo. Naipasa na, naipasa na ang mensahe sa taong bayan at sa buong mundo. Tama, laksa-laksa na nakapakinig, hindi lang sa uh, dun sa Quirino Grandstand, kundi sa online, sa iba't ibang media, no? Uh, companies and outfits, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Okay? Nakapakinig, nakapag-isip na po ang taong bayan at ang, ang ano po nila, they are for all justice, transparency, at katotohanan. Yan ha. Na-broadcast na po sa buong mundo. Okay. Pero mga kawok, may intel, may threats daw na destabilization. May balita na may grupo na gustong gambalain, mag-infiltrate, maging violent para protektahan ang miyembro, lalo na mga bata, matatanda, tinapos agad ang I N C ng I N C leadership. Wise decision yan, mga kababayan.
At ang revelasyon ni Senador Imee Marcos, bonus na yon. Hindi plinano ng organizers pero ginamit ng Diyos para mailantad ang katotohanan. Hindi takot ang Iglesia ni Cristo. Matapang sila, kaya tinapos nila ng mataas ang noo. Walang dugo, walang gulo. Compare sa EDSA, mas peaceful pa. Okay ha, yan. Shoutout sa ating mga kababayan sa United States, mga Pinoy sa California, New York, sa Australia, sa U K, solid kayo. At sa Germany, Hong Kong, alam nyo ang halaga ng disiplina. Ayan. Okay, ito naman ha. Other side. Bakit pinayagan si Senador Imee Marcos? Eh ano naman, libre ang speech. Si Senador Imee Marcos ay matapang na babae. Hindi takot sa pamilya niya. Hindi takot sa poder. Ginawa niya ito para sa bayan, para sa kabataan, para sa inyo mga young voters na ayaw ng korap. Yan ha. Okay. Ang Iglesia ni Cristo, hindi sila political tool. Sila ang conscience ng bayan. Noon pa, black nila ang nagdidesisyon. Ngayon, para sa transparency, pro-people, hindi pro-Marcos o pro-Duterte lang. Pro-Diyos at pro-katotohanan sila. Yan. Okay. Eh kung si B B M pala ang may issue, bakit si Imee ang desperate? Desperate sa katotohanan. <laughs> Mga young ones, mga O F W, ito ang aral. Huwag matakot magsalita. Tulad ni Imee, tulad ng I N C, disiplinadong laban. Kayo ang future, mga kaibigan. Okay, mga kawok sa buong mundo, Pilipinas, U S A, Canada, Australia, U K, Germany, Japan, Hong Kong, ah, U A E, United Arab Emirates, Italy. Salamat. Mag-subscribe na, i-like na, i-share na, sumali na sa ating YouTube membership para mas malakas ang boses natin. Hanggang sa muli mga kababayan, manatiling gising, hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan, mabuhay ang Pilipinas!